Ito ang puno ng lansones. Ngayon, namumulaklak siya para magkaroon ng bunga. So, tingnan nyo guys. Ayan guys, ang kanyang bulaklak para maging buo ito na lansones. So, ayan guys, ang kanyang bulaklak. Sa awa ng Diyos, maraming bulaklak ang aming lansones ngayon. Yan ang kanyang mga bulaklak. Ayan guys, mga bulaklak ng lansones. So, meron pa ding hindi mabuo niyan, no? Doon sa kanyang puno. Meron pa rin. Hindi maiwasan talaga na bumuo ito lahat. May malalaglag din. At saka yan, tingnan nyo guys, ang dami. Ang dami ng bulaklak. Ayan. Apa sa itaas. Sa kanyang puno. Oh, ayan guys. Yan po before maging lansones. Marami pang flowers. Ayan, pati puno guys. Doon rin sila. Ayan, doon sa taas. Yan po ang lansones. Pati rin sa puno guys, oh. Sa kanyang ano, branches. Sa kanyang puno. Andun pa rin ang kanyang flowers. So, hindi maiwasan guys na may malalaglag dito. Not all mabuo. So, ayan. Ito guys, na lansones na to ay bago pa lang itong tanim, 5 years ago. So, ngayon, namumulaklak na siya. First time niya itong nagbunga, itong puno na to. Maliit lang puno guys. Ayan o. Medyo maliit lang siya. Yan. Puno ng lansones. Next time, ipakita ko naman sa inyo pag nabuo na ito. Sa hilaw, then hanggang nahihinog. Ayan guys.
Ayan, pati branch, pati sa kanyang puno. Ayan. Meron pa rin. Oh, ayan guys. Ang puno ng lansones. Sino yung hindi nakakita ng puno ng isang lansones? Ayan guys, ang ating puno ng lansones. Ayan guys. Ayan. Yun. Masarap talaga ang lansones guys at marami ding benefits. Lalong-lalo na yung ano, yung hinog na may masyadong mahinog, yung matamis na. Thanks for watching guys.